Yun mga matik, magandang magandang araw. Ito tayo mga matik, laki na naman ng ilog. Yun, dahil sa malaki ilog mga matik, may napansin ako dito na lumilipad na laruang eroplano. Kumbaga, laruan ng mga mayayaman. Ayan mga matik, zoom natin para makita. Ayan mga matik, yung laruan ng mayayaman mga matik, mga eroplano. Pagka sa mahirap, sarenggola lang mga matik. Sinom ko na mga matik, di tayo makapunta dahil sa laki na ng ilog. Sa maghapon umulan to hanggang umaga mga matik. Maaaring babaha na naman to pagka ganito kalaki ilog mga kamatik. Sa sobrang laki ng ilog mga kamatik, sinasamantala naman nila na magdala ng isda. Yan mga kamatik, ang laki, di ba? Di tayo makatawid, di tayo makaano, hanggang dito lang tayo mga kamatik. Baka tayo madulas at mahulog dito mga kamatik, kaya hanggang dito lang. Ayan ang eroplano ng mayaman. Yan mga kamatik, pinakita ko lang yung mga laki ng ilog at saka yung naglalaan, eroplano ng mayaman. Sa ngayon walang ulan dahil sa pagkaumulan pa to, baka lumaki pa ilog mga kamatik.
Yan, masarap manghuli pagka ganyan. Tatry natin kung makakahuli tayo. Yan mga matik, hanggang dito na lang. Salamat.